Okay, okay, all right. Ah, kumusta? <laughs> Kumusta mga ah, mga kababayan, mga kaigsuonan, no? Kaigsuonan diha sa Visayas ug Mindanao. Atong mga kauban diha sa o yung mga kabisayaan diha sa Visayas ug Mindanao. So, yun. Ah, magandang araw sa inyo lahat, ano? Saan man kayo sa panig ng panig ng uh, mundo, lalo na yung mga O F W natin. <clears throat> Kaya natin sinasabi nga sa lahat ng panig ng mundo kasi yung O F W natin ay talagang uh, nagkalat na. <laughs> Wala tayong choice, ano? Wala pa rin talagang uh, dekada-dekada na. Wala pa rin, kulang na kulang pa rin ang uh, trabaho sa ating uh, bansa. So, napipilitan tayong uh, maglakbay. So, yun. Uh, ang topic natin is uh, ang pag-usapan natin ngayon at uh, bibigyan ko siguro ng uh, kung ano mang mga pwede nating ipukol na mga uh, duda, mga uh, pagpuna, no? At i o kritisismo o criticize, i-criticize natin ang ginagawa nitong ating mga leader, ano? Sino man yan. So, ang uh, gusto kong pag-usapan yung uh, drama ni ano, <laughs> no? Ah, uh, ayaw na lang mo kasuko, pero ang drama nitong atong uh, Bisaya nga si Sara Duterte, no? Uh, nagdradrama na naman, no? So, yan, pag-usapan natin. Pero yun, bago ako magpatuloy, uh, paki-subscribe ng Cardo Kritiko, uh, pakipindot ng subscribe button at uh, pakipindot na rin ng uh, <clears throat> uh, notification bell para magtuloy-tuloy tayo at uh, ino-notify kayo ng YouTube kung may bago akong uh, uh, pinopost o may bago akong vlog, no? Okay, so uh, pag-usapan natin itong uh, drama ni Sara, no? Uh, pero bago tayo magsimula sa kanyang drama, ipaalaala ko lang, ano, na kung minsan talaga, uh, uh, hindi lang kung minsan, kung baga uh, naging uh, naging uh, batayan na ng uh, pagkatao at uh, naniniwala ang halos lahat ng tao sa ganyang uh, parang thoughts, <laughs> no? Kasabihan, no? Uh, kung sa Tagalog, kasabihan yata ang ano niyan. Yung tila sinasabing uh, kung sino yung mga kaibigan mo, ay uh, masasabi ko kung sino ka. Kung anong ugali ng mga kaibigan mo, uh, masasabi ko rin kung anong pag-uugali mo. Okay? So, kaya ko lang nabanggit yan kasi uh, Uh, grabe ang nangyayari dito sa uh, kay Quiboloy. <laughs> No? Grabe ang uh, nangyayari dito kay Quiboloy. Ang mga ginawang krimen, ang mga ginawang uh, kalukuhan sa kanyang mga uh, naggagandahang nasasakupan, ano? Yung kanyang uh, uh, pang-abuso, no? At uh, kaya ko sinasabi kung sinong kaibigan kasi uh, ipapaalala ko lang na <laughs> kaibigan-kaibigan yan nung matandang si Duterte, no? Uh, sino pa? Hindi ako, hindi ako maniwala na hindi kausap o kakwentuhan din nila ni Pulong yan, nila Sara yan, nila Baste yan. Dahil siyempre kung kaibigan ng ama, uh, kaibigan na ng buong angkan yan, ng buong pamilya. Kaya sino pa? Yung si Michael Yang, no? Kaibigan-kaibigan din yan ni Duterte. So malamang hindi maipagkakaila na kakilala yan o kaibigan na rin nila Pulong yan, no? Sino pa? Yung Charlie Tan ba yun? So, <laughs> paalala lang, ano, sa mga <laughs> kauban na akong mga Bisaya, no? Kita naniniwala din tayo dahil kahit nung maliliit pa tayo, kahit sa high school, kahit sa kolehiyo, kung nakapagkolehiyo ka man, na-encounter na natin yung mga ganyang kasabihan, no? Kaya nga may isang pang, mayroon pang isa, yung uh, same feathers flocks together, no? So, <laughs> kung naibon man yan, eh, uh, kung sino-sino yung pareho ang mga uh, kulay o mga balahibo, ay uh, nagsasama-sama. Hindi naman pwedeng mag sumama yung maya sa uwak. <laughs> So, pag uwak ang isang nandyan, uwak na rin lahat ng mga kasamahan niya. So, yan lang yun, ano? Kung sa magkakaibigan, ganun din. Uh, paalala lang natin yan para wag tayong uh, <laughs> tila wag tayong uh, malihis o makumbinsi ng mga kadramahan. So, yun. Uh, nagdrama na naman itong si Sara na hindi na daw siya tatakbo. Ay, no, na uh, siya'y tatakbo. No? So, nakakaduda. Nangangampanya daw siya sa isang uh, doon, sa isang barangay sa kanila. No? Mangangampanya daw siya kaya dahil daw siya ay tatakbo. Unang-una, vice presidente siya. So, ano ba ang uh, pinagsasabi niya? No? Napaka ang pamilyang ito ay napakahilig talagang uh, gumawa ng uh, mga uh, hindi mo maintindihan kung biro o kung anong kalukuhan, ano? Tingnan mo <laughs> naman, tatakbo daw siya pero hindi niya sinasabi kung uh, anong posisyon at kung kailan. Alam naman natin, siya din mismo nagsabi na may eleksyon sa twenty twenty-five. <coughs> Excuse me. <clears throat> At may eleksyon din sa twenty twenty-eight. Kaya saan siya, saan siya tatakbo? So, bakit uh, uh, magbibigay tayo ng isang uh, pangungusap sa harap ng mga Bisaya natong mga uh, katauhan diya sa Davao? Isang pangungusap na nakaka ano, naka, nakaka-espalto. <laughs> Yung bang ma, maano ka, nakakapagpatulala <laughs> kung sa Tagalog, ano? Yung mapapahinto ka, ano bang ibig sabihin niya? Saan ba siya tatakbo, ano? So, para sa akin, drama lang yan, no? Ah, mayroon, mayroon siyang gustong ilihis, no? Mayroon siyang gustong ilihis, kaya gumagawa siya ng kwento na parang doon makuha ang iyong atensyon at doon ka uh, hindi mo na maisip yung iba pang mga problema na ginawa ng kanilang angkan o ginagawa ng kanilang uh, pamilya. Kasi ito, ang, binang, ang binanggit niya pa, uh, hindi na daw tatakbo yung kanyang uh, kapatid, you know, yung dalawa niyang kapatid, si Pulong at si Baste, no? At ito namang ama nila ay nagsasabi na doon sa mga nagdaang uh, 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 parang press conference ba yun o kung ano mang tawag doon na out na daw siya. Out na siya sa politika. No? Pero halata mong talagang nagdradrama. Pareho silang mga drama, madrama. Alam niyo kung bakit? Laging nagsasabi yung tatay na hindi na siya makikialam, hindi na siya tatakbo. Tapos wala pang isang linggo, wala pang uh, uh, eh, kung ilang araw lang lumipas, ayan na naman, nagsasalita na naman ng kung ano-anong kalukuhan, ano? Kung ano-anong mga pangnanakot, pambubula, no? So, talagang ano, ah, uh, iwan ko ba kung si, sa, si, sa lahat ng mga Bisaya, no? Kung hindi pa ba, wa pa ba ninyo mamamat, mamatikdi, no? Kung unsa ka bulaos. <laughs> Kung unsa ka bulaos ning tiguangan ni, no? Ako, sinasabi ko lang yung mga uh, pa, pa, pa ano sa kanya kasi nga grabe ang uh, panunto, no? Mao nang kinahanglan mo bawas tag mga mga sinultian pod nga kasi mahilig din naman sila magsalita ng mga ah, tulad na lang ng tambaluslos, no? Salita natin yan eh, ng mga Bisaya. Mahilig silang gumamit niyan. Oh, edi bakit tayo hindi pwedeng gumamit din laban sa kanila, no? Mga, mga kung sa Tagalog, mga buraot ni. <laughs> Mga buraot, no? Mga kung tambaluslos nga ang tawag niya sa iba, eh pwede rin nating tawagin silang mga tambalulo, no? <laughs> Mga mga angkan ng mga Duterte, mga tambalulo, no? Ah, uh, yun. Ang sa akin lang, Kaya nila sinasabing hindi na sila makikialam dahil sunod-sunod kasi, sunod-sunod yung mga pangyayari na talagang nakapokus sa kanila, no? At sa dami ng ginawa nilang mga kalukuhan, talagang hindi matapos-tapos yung uh, pwedeng ibanat sa kanila. So, ibig sabihin, hindi lang tayo na nagbabantay noon pa sa kanilang mga kalukuhan, lalo na nung panahon ng COVID, lalo na yung mga confidential fund ni, ni Duterte at yung mga anomalya doon sa Pharmally, no? At marami pang iba, yung pakikipagtransaksyon sa China, napakarami pang iba. Ngayon, ang tingin ko dyan, kaya nila sinasabi yan na parang hindi na sila tatakbo o hindi na makikialam, para sim- simple lang, para wag na silang atakihin, no? O kung sa Tagalog, eh, hindi na sila, wag muna silang, wag muna silang uh, bantayan at uh, hayaan na muna sila. Total, nagsasabi silang hindi na, no? Hindi na papasok o hindi na muling tatakbo. So, isang is- strategy lang yan, no? Uh, stra- strategy lang yan ng ama at uh, ginagaya na rin ng mga anak, no? Tulad ng ama, ilang beses niya nagsabi na hindi tatakbo. Ha? Mga Bisaya, mga kauban akong mga Bisaya, no? Kapila siya nanunto, no? Kung ato yung uh, hunahunaon, panunto man ang maingon ka nga di ka mudagan. Pero pag duol na ang eleksyon, mudagan di ay, no? Pang panunto na, pangilad na sa tao. Kung sa Tagalog ay panluloko yan, no? Biruin mo, sasabihin mo, hindi ka tatakbo. Never, never akong tatakbo dyan. Kayo-kayo na lang. Pero pagdating ng panahon, biglang tatakbo. Kaya pakatandaan natin, yung sinasabi nitong si Sara na hindi na tatakbo, kalukuhan yan, no? Nag-umiiwas lang yan sila sa atake kasi matagal-tagal pa eh, twenty twenty-five. So ang gusto nila, matigil yung pag-atake sa kanila. At hindi tayo nagsasabi na yung pag-atake ay parang politika lang, no? Hindi. Ang pag-atake sa kanila ay yung mga makatotohanan kasi nga napakadami nilang anomalya eh, no? So kung isa-isahin, tingnan mo, sino ang sino ang uh, uh, buti nga itong uh, Kamara ay hindi na kanila. So lumabas tuloy na talagang napakalaki pala ng um, uh, pera nitong si Pulong na umabot ng fifty-one billion, no? <laughs> Kamu diha sa Davao, no? <laughs> Kung nahibaw-an ba ninyo kung o pwede man ninyo i one plus one kung gaano kalaki ang fifty-one billion, no? Napakadami yatang tulay na magawa niyan. <laughs> Napakadaming eskwelahan magawa niyan. Napakadaming kalsada, napakadaming kanal o mga drainage system na ang magagawa niyang fifty-one billion. So, tingnan nyo, ha? Tingnan nyo yung uh, mga tinatago na ngayon naglalabasan, no? At sila mismo, kahit itong si yung si Sara at si Duterte, nung sila din ay ang uh, mga mayor dyan, napakalaki ng mga confidential fund nila, no? Tapos ngayon, itong si Pulong, nung maging congressman at ang kanyang tatay ay presidente, ay napakadaming pera. Halos pwedeng tabunan yata yung Davao City ng pera. <laughs> So, hindi tayo, hindi tayo nag-iisip, no? Huwag niyong pag-isipan na uh, tinitira sila dahil uh, uh, namumulitika o uh, malapit ng politika o sinisiraan sila. No. Kasi kung wala naman talagang ginagawa, mahirap kang mag-imbento, no? Mahirap mag-imbento ng mga akusasyon na kung wala namang patunay. Eh, pero may mga patunay eh, no? May mga naglalabasan na talaga palang ang dami nilang uh, itinatagong uh, baho. <laughs> Ah, kaya huwag kayong maniwala, no? Huwag kayong maniwala dyan sa mga drama nila na hindi na sila tatakbo. Talagang uh, pansamantala gusto nilang gusto nilang makaiwas muna sa mga atake. Dahil kumbaga, habang tumatagal ng tumatagal, dumadami yung nabubuksan na mga anomalya, no? Uh, ngayon nga, halatang nakikipag-ariglo itong si Digong nyo, <laughs> no? Halatang nakipag-ariglo kasi uh, biglang nagbago ang timpla nitong mga Marcos man, no? Sa, sa dating uh, nung bago sila matapos yung unity team ay magkasundong magkasundo at uh, kinakampihan sila sa uh, anumang kaso mula sa I C C. Uh, may pagkakataon mga Nobyembre o Disyembre ay biglang uh, nagbago yung ihip ng hangin nung mag-away-away na sila. Muling nagsalita na yung mga Marcos na talagang uh, uh, parang papayagan na yung mga I C C. <clears throat> Pero tingnan nyo itong Enero, no? Nung magpaawa-awa itong si Duterte na gusto pa nga daw niyang kausapin itong si mag, uh, kung pwedeng magkaroon sila ng pag-uusap ni uh, Marcos. At malamang Natuloy yun, no? Baka mayroong mga emissionary o anong tawag niyan, yung mayroong mga taong patagong nag-aringlo nung nagharap sila o nag-usap-usap sila. At ito, biglang uh, kumambyo na naman yung uh, Marcos. Medyo kinakampihan na naman sila laban sa I C C. Kaya talagang umepekto yung uh, pagdadrama nitong si uh, Duterte na kesyo uh, wala na siyang pakialam, kaya dapat hindi na siya uh, ipitin o hindi na siya babanatan ng uh, uh, kampong uh, Romualdez o kampong Marcos. So umepekto yung kanyang pagdadrama, no? Kaya ang pagkatanda natin, lalo na itong mga Marcos, bagamat hindi nila tayo kakampi, pero sasabihin ko na sa inyo na dapat mag-ingat yung uh, Marcos, yung mga Romualdez, kasi talagang madrama itong mga nasa panig naman ng mga Duterte. Talagang uh, ano na yan, subok na, <laughs> proven na yan, na mga mahilig gumawa ng uh, pakulo, no? Ano ba sa Bisaya ang pakulo? Mag, magpakaroon ingnon, no? Mahilig na gumawa ng ano yan, na magpakaroon ingnon nga kunuhay maayo na, buutan na, uh, di na mubuhat og otro, pero oh, no way, nungka, no? Nungka. Mga mangilaray, mangilaray mga tawhana. Okay, so <laughs> yun lang ang uh, masasabi ko. Uh, mag-ingat tayo, huwag tayong patunto sa mga drama ng mga Duterte. Okay, at ito naman mga Marcos, uh, ayusin nyo, ayusin nyo yung mga ginagawa ninyo. Hindi gusto ng tao yung nangyayari ngayon, lalo na yung uh, gusto nyong pagkakaroon uh, ng uh, charter change. Pansamantala, yung charter change hindi natin pahabain, ano? Uh, sa sunod siguro na pag-uusap na naman natin kasi nakatatlong ano ya, na yata ako dyan. Halos nakatatlong uh, uh, vlog na ako dyan. Okay, so yun na lang muna. Nag-focus lang tayo sa kalukuhan nitong mga Duterte. Okay, ingat tayong lahat at mabuhay kayo.